Yung nainggit ka na naman sa relasyon ng iba.
Okay, mekas mekas mo na yan, insan.
Alright. Hi, love. Huwag ka na sad. Mag-smile ka na. May pasulat-sulat ka pang nalalaman, pwede mo namang i-chat. <laughs> Yung mga kabatch mong nagsikasala na tapos ikaw todo kain sa mga handa nila. <laughs>
Ikaw ay tila toyo sa kusinang di nawawala. Binibini pa ang ingay ng bunganga. Pwede ba na tumahimik ka? Oh, my.
Ang laking martilyo nun, Brad. <laughs>
Oh, kalma.
Ano yan? Like father, like son? <laughs> Ganon?
Take my hands. Close your eyes. Now feel.
<laughs> Ano ba yung nahawakan ni ate? <laughs> Ina-expect niyang romantic eh. <laughs>
Para kang bituin.
Your mom and dad met again. After how many years?
Ika'y nagniningning. <laughs> Ang dami diyang babae, pero ikaw lang ang hanap kasi sa'yo lang nadali.
Sana all.
Gusto
<laughs> Mukhang nangangamoy comeback yan ah. <laughs> Well, mas okay para buo yung pamilya.
Gusto ko ikaw, ayaw na gyud ako sa line. Gusto ko ikaw, sige.
Kailan naman kaya yung sa atin? <laughs> Sila may taga-subo na. Tayo nakakutsara pa rin. <laughs>
Emotional damage!
Ang ganti sa jowa mong tinotoyo. <laughs> Nakaganti ka ngayon.
10,000!
Can I keep you forever?
You can keep me forever.
Kung yung tanga, hindi siya pinatulan eh.
Take a look at my swag, huh? So fresh, I'm pretty motherfucker.
Aba?
Flawless,
Daddy, chill.
<laughs> Ayan na, hindi na sila nag-swimming mga kaibigan. Tinitigan na lang yung nakabikini.
Charlie! Charlie, say hi! Say hi! Charlie! Charlie! I love you! I love you! I love you! I love you too! I love you too!
<laughs> Nako po! <laughs> Lagot ka sa asawa mo niyan. <laughs> Oy, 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 oy! <laughs> Jollibee, ano ka ba? Yung bata yung magbe-birthday, hindi si ate. <laughs> Ako po, malandi ka talaga.
Sana all. Walk it like I talk it. Walk it, walk it like I talk it. Yeah. Take my shoes and walk a mile.
Yeah.
You can't do.
<laughs> Ganyan ka-proud yung mga tropa mo pag nakikita na nilang kausap mo yung crush mo. Nako po, sana all. <laughs> Ikaw, GF, pero ikaw yung walang pick sa kanya. Naka? Delikado yan, ating. Ba't naman kasi nagjojowa-jowa ka ng basketball player, tapos pagseselosan mo yung mga nagpapapik sa kanya?
Sana all pogi yan.
Receiving flowers on your recognition day without asking of him. <laughs> Natawa lang ako sa reaksyon ni tatay. <laughs> Parang hindi mo mawari yung ngiti ni tatay. <laughs> Di mo alam kung natutuwa o gusto nang sumuntok sa'yo. <laughs>
Ang sarap buhin.
Mamahalin kita kahit mabaho ang paa mo.
Ha?
It actually means I will love you no matter what.
Ah.
Whoa. That works. That works. That could work.
Grabe, ang baho naman ng trip niya. <laughs> It works kung pogi ka. Malas mo na lang pag pangit ka na nga tapos sasabihan kang mabaho paa mo. <laughs> Tsaka anong connect?
Shine bright up all night. We're never slowing down.
Wow! Moving up!
Fall in love,
Nag-moving up pati relasyon nila. Tayo wala pa rin. <laughs>
Sana all.
Ilan naging ex mo?
Tatlo. Ikaw?
Isa lang.
Isa lang?
Ikaw, ilan ex mo?
Ilan? She was my greatest love.
Uy! <laughs> She was my greatest love. <laughs> Greatest love mo nga, pero hiwalay pa rin kayo. <laughs> Ako, ilan naging ex ko? Virgin pa ako eh.
Tarantado pala to eh. Meron pa, yung babo.
<laughs> Hindi pala kasali sa palaro. <laughs> Kinukuha yung pangalan sa Facebook. Ayos ka rin, Brad. <laughs>
Okay, 1, 2, 3, go! Action!
Uy! <laughs> Ang lakas nun! <laughs> Pati si Ate V. Cortez, oh, <laughs> kinilig. Iba talaga ang karisma ng isang Agabus. <laughs> Sila po ay Team Payaman, mga kaibigan.
Uy, uy, sana all!
Uy!
Yung nakakainis naman mag-serve.
<laughs>
Hindi na ako mag-serve. Ganyan pala dapat.
Oo, ganyan dapat.
Mag-serve, nakakainis.
Looking for kasamang mag-serve. <laughs>
Ibay mo naman.
Let's go, Zari! Ex ko yan!
<laughs> Uy! <laughs> Wow! Chinicheer yung ex niya. <laughs> Supportive pa rin si ex. <laughs>
Hindi, wow.
Ay, hindi, parating.
Doon, doon, lahat doon, lahat doon.
Ba, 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 ba. Saan ka pupunta? <laughs> Ramdam mo talaga yung kabayan, no? Kayo ba mga idol, anong pakiramdam nyo nung first time nyo makilala yung family ng jowa nyo? Paki-comment nga down below.
Ang galing! Ang galing!
Nasa cream na yung true love ni ate. <laughs> Sana all. Yung sa akin ata, nasa kinder pa lang eh. May bitter kang tropa. <laughs> Habang nagde-date kayo. <laughs> Andun, nakatanaw.
Ang angas mo ah!
Isa pa to. <laughs> Bitter din to sa mga may jowa. <laughs> Hindi yan lalaban. <laughs> Ang sasakit nyo kasi sa mata eh. Today is the day.
Bittersweet and I'm walking slow. Sensitive for the afterglow.
Mission failed.
Looking for things that I can't control. Fear from my past.
Mukhang hindi pa kasi handa si ate. Ikaw naman. Better luck next time, kuya.
This morning, he really pissed me off. You know what he did?
What?
He opened the door for another girl.
<gasps> She was in a wheelchair.
<laughs> Alam mo kuya, ang dapat mong gawin ngayon, palit jowa ka na.
Mindset ba? Mindset?
Eh ano pa kailan mo kung nakikipag-inuman ako sa mga barkada ko? Kahit umagahin ako dyan, wala kang magagawa.
Aha.
Tsaka ano, lalaki ako, ako yung masusunod. Pag gusto ko mag-inom, magiinom ako.
Tama.
Tsaka tanda mo, kaya kitang iwan. Yung 10 years sa pagsasama natin, kaya kong isang tabi yan.
Lakas ah.
Ayun yung sabi ni paring Endong dun sa asawa niya. Pero sa'yo, hindi ko kaya sabihin yun.
Anak ka ng pu.
Sinabi pala ni Kuya Endong yun eh. <laughs> Brad, muntik ka na Brad ah. <laughs> Muntik ka nang dagukan ng asawa mo. <laughs>
Oh, na na na.
Kaya hindi ako pumupunta sa gym eh. Puro ganyan yung makikita mo eh.
Huwag kayo iiyak.
Hindi, kung kunyari, jowa ko siya.
Oo, jowa mo siya.
Kunyari, sinagot niya na ako.
Oo.
Diba, kunyari, naglilibi na kami, ah.
Oo, pagod na pagod ka.
Pagod na pagod ako, galing trabaho.
Oo, tara Will, siya tayo Will.
Hindi, wag na, wag muna.
O sige Will.
Papasok ko sa kwarto namin.
Oo.
Pagka ganun ko, di ba, pagod na pagod ako.
Oo.
Ah. Pagkapasok ko, nakita ko siya. Ayun na yung pahinga ko.
<laughs>
Sana all!
Ang lakas na. <laughs> Sana all.
Uy, uy, sana all.
Uy, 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 uy. Aba, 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 aba. Kinikilig si Barbie. Uy! Uy, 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 uy. Baka hindi ka na makatulog niyan. <laughs> Kinati yung bunbunan, binuksan bang ganun? <laughs>
Sana all.
Wala. Nainggit na naman si ate sa relasyon ng iba. <laughs>
Sana all, huh?
Delikado ka talaga niyan. <laughs> Katabi mo yung tatay mo eh. <laughs>
Paano masabi?
Ay. Akala talaga kinis siya, no? <laughs> Sa mga nag-aaral ngayon na nanonood sa akin, pwede niyong itry ito sa mga kaklase niyo. <laughs>
Solohin mo yan.
Si Mother. Whisper? Ha? <laughs> O kanya, boyfriend mo to ah. <laughs> <laughs> Bakit kailangan magsuot ng ganyan? <laughs> Naka, mukhang first time bumili ng napkin yung boyfriend mo. <laughs> Kailangan pang magsuot ng duster. <laughs> At yan, natapos rin ang mapanakit nating content. Sana nag-enjoy kayong lahat. Eto nga pala ang Team Sana All natin. Shoutout sa inyong lahat.
Mamamatay at akong single. Wala nang akong pera, nang hiya. Talo pa ako sa mukha. Nakaka-bad trip talaga.
Spartans! What is your profession?